Good morning mga tol. Sa wakas, nagbunga na rin ang pag-aantay ko na mapisa ang mga itlog ng pato na to. Ayan. Sa wakas, nagbunga na rin. Mayroon pang apat na hindi napipisa. Ang napisa na ay sampu. Ayos na ayos yan. Yan ang, alam, ang, ang kanyang pagkain. Pollard. Tapos may mga hiniwa ko na balat ng saging. Tapos dito siya iinom. Yan. Yan yung mga kanin-kanin na tira. Yung tubig na sinaing. Iniipon ko para in, din siya iinom. Ayan, ayan sila. Hmm. Tapos yung ibang mga pato andito sa malaking kulungan. Ginawa ko para hindi siya maistorbo. Siya lang muna dyan sa kulungan na yan, bakal. Andito yung iba. Nga pala, nung linggo, kinatay namin yung isang barakong pato. Apat silang barako. Binawasan na namin. Nalalamog ang mga inahin pag kinakastahan. Ayan sila oh. Hmm. Tapos ito pala, case ng soft drinks, grinder ko kahapon. Diyan sila mangingitlog, magiging pugaran nila. Pito yan. Kasi pito na inahin. Ayun pa, yun ang apat. Di pa tapos yan, lalagyan ko pa ng ano yan, sapin, para di mabasa in case na umulan. Nga pala guys, yung isang, yung isa na yun na parang itik. Ayun oh. Yun ay patotik. Ang kanyang ang kanyang nanay ay itik. Ang kumasta ay pato. Yan ang kinalabasan, patotik. Babae yan. Sana dumami ganyan dito. Kinakastahan yan. Di ko ala, di ko pala alam kung nangingitlog na. Pinakawalan ko ang isang barako, ang dalawang barako, ayan, nakatali. Tinali ko. Ayan o. Ayun yung isa. Tinali ko. Ayun yung isa, pinakawalan ko. Dapat kasi sa kulang sampung inahin ng mga pato, isang barako lang. Ay, maraming barako yan.
Kakatayin din yan. Ayan ang kanilang pagkain, no, pollard. Tsaka mga pinaghugasan ng pinggan. Pinagsabawan ng sinaing. Mga kanin-kanin na tira. Tira ng pagkain ng aso. Diyan ko nilalagay. Tapos ayun yung Rhode Island na manok. Yan. Kumakain ng damo yan. Tapos crumble. Ayun, tubig. Ayun ang ano, basilan na tandang. Yan, Rhode Island na yan, hindi siya naglulumlum, hindi siya naglilimlim. Ano lang siya, itlog lang siya ng itlog. Ngayon, ang paraan para dumami yung itlog nila, ipapalimliman mo sa manok. Hmm, sa manok. Pwede rin sa pato, palimliman. Mabubuhay yan, mapipisa. Okay guys, ang putulin ko muna tong video na to. Skip muna ako at meron pa akong gagawin. Okay guys, salamat.